Jay, ingat ka. Bababa rin si Idol AJ mga idol.
Kita, kita. O, di na kayo 1,000, baba kita na eh. Jay, paunahan mo pa yung kay. Pinakikili ko pag binabaya.
Cellphone mo, Jay. Baka may pera sa ano. Pera mo. Naitali mo na ba nun, Jay? Ingat.
Dalawa yun, Jay. Para lang para na. Okay na ito.
Yan ang pangangailangan mga idol.
Kailangan para mabuhay.
Basta relax lang yung pagbaba.
Kaya, batang-bata pa yan. Yung mga matatanda na. Kaya pa kayong bata pa.
Idol, oh. Basal ni AJ mga idol, oh. Umakit yung ano, silver, oh. Ayun, oh, kabababa lang po mga idol ni Boss AJ. Umakit na kagad yung silver. Hawakan mo na kagad sa leg. Hawakan mo na. Ay, ayun din, oh. Ganda rin nung kabila na yun mga idol, oh.
Doon.
Ay. Ay, boss. <laughs> Yeah.
Eh, pinasala ko uli yung mga ano dyan, tinatanong kita.
<laughs> Ah.
Bebenta ka daw ng isda.
<laughs>
Sa uli, bentador ka na.
Alam ko yan, nandun sila sa ilalim eh. Ganda nung pagkabanat na yun mga idol, oh. Basal-basal ni Boss AJ mga idol. Kaya bibidyo lang muna ako, ano eh.
Nakakaaplas na tubig.
Hawakan nyo po yung mga anak ninyo, ano po.
Ang masama, ikaw mahulog ka na, be. Bahala ka, marunong ka man lumangoy.
Ay, nakawala yata yung malaki. Ay, hindi. Ayun, nahuli. Laki ng silver mga idol, oh. Naglulundag, oh. Sulit mga idol, oh. Laki.
Naku, nagkasabitan. Ito, lumulundag. Yun, oh. Ayun, oh, lalaki, oh.
Lampas, ano?
Naglulundagan doon, mga idol.
Mga lampas.
Babangkain yan, huli yan. Yun, si Kadiskarting Eloy. Kay Boss AJ, ay, nangalaglag. Anak ng kamote, nalaglag yung common. Yun, ganda ng huli ni Kadiskarting Elo, mga idol, oh. Nandun yung isda, naglulundagan dun, oh.
Lampas yung isa eh.
Oh.
Lampas na sa bato eh.
Ganda ng huli ni Kadiskarte, mga idol. Sa inyo. Ah. Wala. Eh, binababa niyo naman. Daming huli, mga idol. Lagong po, mga idol, si Kuya Dene tsaka si Kadiskarte. Yan, mga common, no?